Meron ba ho siyang rini-request meanwhile?
Wala. Yun, yung pagputol ng kuko niya, ni-request yun. And then, yun lang naman.
Wala.
Yun lang, oo. Yun lang yung request. Kanina, nag-request siya ng Coke Zero naman.
Nabili niya naman po doon.
Yes, nabigay ko naman yung Coke Zero. But I think, ano eh, kasi hindi na ata siya ina-allow ng Coke Zero. So, nagsisikreto siya doon sa visitors center.
Area.
Oo. Ng Coke Zero.
Oo. Nasabi, ma'am, ni Ma'am Elizabeth na tinigil na lahat ng gamot. Is that because wala na siyang sakit or
Hindi ko alam kung anong ano ni ma'am.
oo. Sinabi nila.
Hindi ko alam kung anong napag-usapan nila ng mother ko.
Oo.
Hindi din namin napag-usapan din kasi kanina yung kanyang health. Pero sa nakita ko naman, hindi naman siya. Pumayat siya, sobrang payat lang talaga niya. Pero hindi naman siya nanghihina. Tsaka napansin ko kanina, although hindi ko na mention kasi medyo hindi na maganda yung mood niya. Maganda yung kutis niya.
<laughs>
Oo.
Baka nag-CeraVe baby.
Lagi, hindi ko nga alam eh. Maganda yung kutis niya, ha? Hindi, kasi pumayat siya, di ba? So, you would expect na maglaylay ba? Hindi eh. Ma-tight yung, para siyang nagultera eh.
Firm, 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 firm.
<laughs> Firm yung, tight yung kanyang dito, tsaka firm. Tapos yung kanyang wrinkles nandito lang sa noo eh.
Pero ma'am, yung picture dyan, hindi siya,
Parang may skincare siguro sa loob na hindi natin alam.
ma'am, yung picture hindi na yun ganun siya ka ano.
Ah, hindi na, hindi na.
Ah, okay.
Oh.
Ma'am, would it be possible for the Filipino people to even have a glimpse through a picture kay PRRD, ma'am?
We will ask the lawyers, oo, if that is even allowed. And then we'll ask them to take a photo kung i-allow. Oo.
Sa politika po, wala ka na pag-usapan sa politika?
Wala naman, nabanggit ko lang sa kanya na Chairman Nur Misuari is sick. He's in Davao City, si Chairman Nur. And then sabi niya na ipaabot daw sa kanya yung well wishes niya. And nag-usap din kami kasi kailangan ko tawagan yung anak ni Chairman Nur Misuari. And then, yun lang ang na-discuss namin. And one other Dabawenyo na namatay na binanggit din, diniscuss namin. And then of course, yung ano, father ni Mans, friend kasi ni ano yun, PRD, diniscuss din namin.
Well, kailan po ang susunod niyong bisita kay Tatay Digong?
Tomorrow, may bisita kami. Nakalimutan ko lang yung oras.